Dito po tayo sa loob. Papakain ng mga manok, oh. Malalaki na sila, oh. Yung mga sisiw dati pa, malaki na sila ngayon. Ayan, oh. Papakain po kami. Ang bilis pala lumaki. Ito na po sila. Yung mga sisiw po dati, oh. Malaki na. Amo sila, maamo. Ito, marami, oh. Dito po ako sa kanilang kulungan. Oh. Istorbohin natin sila sa pagkain nila. <laughs> Dami na, oh. Bilis lumaki. Ah, huli ka. Ito yung Black Australorp. Tatlong klase itong mga alaga natin. Rhode Island, Black Australorp, at saka may Light Sussex din. Marami yung Rhode Island, saka Black Australorp. Oh, maamo sila. Malalaki na.